Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at
Oh, sino yung palpak? Ikaw! Bakit kanyo? Yung proyekto daw palpak. Eh, kanino ho bang proyekto yan? Sige nga! Sige nga! Di ba DPWH yan? Kung hindi man DPWH, MMDA yan. Kanino ba under yan? Sa'yo! Ngayon ka magre-report, sasabihin mo palpak. Palpak ka! Sana ang sinabi mo, ang dami ko hong nakita na mga baha dyan. Palpak talaga ako.
Gago!
Hindi ko kasi binantayan yung DPWH. Yung mga kaibigan ko na kontratista, ay sila lang ang nakinabang.
Gago!
Bakit hindi ganun? Abay, tinitira mo ngayon yung iba. Sino ba? Alam mo, eto yung ganitong style, nagaya lang niya ito. Alam niyo kung kanino niya nagaya ito? Doon sa kapatid niya. Sa kapatid niya na sinisi na ang buong gobyerno except siya. Ganon din ang ginagawa ngayon ni Marcos. Sinisisi niya yung gobyerno except siya.